Punta muna tayo sa mga balitang consumer at kalakalan. Hindi kasama sa mga benepisyaryo ng Food Stamp Program ang mga nasa listahan ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, bagamat dinagdagan ang pondo para sa Food Stamp Program, nakasaad sa probisyon ng programa na hindi na dapat kasama sa mga makikinabang ang four Ps beneficiaries. Inanunsyo naman ng ahensya na mula sa tatlong libo magiging tatlong daang libo na lamang ang benepisyaryo ng Food Stamp Program sa full implementation nito sa Hulyo. Pero ang paalala ng ahensya, maghihigpit na sila. Required na dumalo sa mga seminar ang benepisyaryo kung ayaw nilang matanggal sa mga programa. Nangangamba naman ang isang grupo na posibleng bumagsak ang presyo ng palay sa gitna ng kontrobersya sa National Food Authority o N F A. Ikinababahala ngayon ng Philippine Chamber of Agriculture and Food Incorporated ang kapasidad ngayon ng N F A na bumili ng bigas mula sa mga magsasaka. Kasunod pa rin yan ang suspensyon ng mahigit isang daang opisyales at empleyado ng N F A. Sabi ng grupo, hindi makaporma ang mga trader sa pambabarat sa mga magbubukid kapag nandyan na ang N F A. Kung masyado kasing mababa ang presyo ng trader, pwedeng, uh, o pupwedeng ialok na lamang ng magbubukid sa gobyerno ang supply. Pero ngayong maraming suspendido, posibleng magkaroon ng problema sa pagkuha ng supply mula sa mga magsasaka. Nagbabala naman ang Maynilad at Manila Water sa posibleng water interruption sa mga susunod na buwan. Ayon kasi sa Environment Department, ibababa sa forty-eight cubic meters per second na lamang ang alokasyon para sa Maynilad at Manila Water. Mula po yan sa kasalukuyang fifty C M S. Yan ay sa gitna ng patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa Angat Dam sa gitna pa rin ng El Nino. Kailangan daw mapreserba ang water level sa Angat dahil inaasahang magtatagal pa ang epekto bagamat kasi humihina na ito. Posibleng maramdaman pa rin ang epekto nito ng tatlong buwan. Aprobado na ang aumento sa buwanang sahod ng mga kasambahay sa Central Luzon. Epektibo sa Abril, may dagdag na isang libong piso kada buwan para sa mga kasambahay sa mga lungsod at first-class municipalities. Isang libot limang daang piso naman ang dagdag na maiuuwi ng mga kasambahay sa ibang bayan dahil dyan nasa anim na libong piso na ang buwanang sweldo ng mga kasambahay sa Central Luzon. Higit isandaan at dalawamput anim na libong mga kasambahay naman ang tinatayang makikinabang sa nasabing wage hike. Sa Lunes na po lalagdaan ang kasunduan ng gobyerno at San Miguel Corporation o S M C para sa rehabilitasyon ng Ninoy Aquino International Airport. Inaasahang dadalo ang Pangulong Bongbong Marcos para saksihan ang pinakamalaking private-public partnership sa ilalim ng kanyang administrasyon. Maaalalang grupo ng S M C ang nanalo sa bidding para sa fifteen-year concession para sa nasabing rehabilitasyon, operasyon at maintenance ng paliparan. Sa September eleven, inaasahan ang turnover ng operasyon sa grupo ng S M C.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.